So what up guys? Welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, pupunta tayo doon sa farm kasi meron tayong kukunin doon. So kung gusto niyo makakita ng magagandang tanawin, just watch and subscribe my YouTube channel, Kuya J. Let's go! In 1, 2, 3. Game! So guys, sobra nga palang mainit dito sa lugar namin. Walang ulan. Bihira lang umuulan dito kasi nga naka El Nino tayo ngayon. So samahan nyo lang kami, ipapakita ko lang naman sa inyo, ipapasilip ko sa inyo kung gaano kaganda yung taniman namin doon. Meron pang kamote yung kapatid ko at saka kukuha pa tayo ng kasaba doon. So samahan nyo lang kami guys. So guys, finally guys, nakarating na tayo sa destination na pupuntahan natin. Ipapakita ko sa inyo yung mga tanim naming saging guys. So let's go.
Kasi malapit na tayo sa kaming kubo doon guys, doon sa baba. Napakita ko na yan sa inyo nung nakaraang video ko, pero ngayon papakita ko ulit sa inyo. Go. So guys, finally nandito na talaga tayo sa mismong lupa namin guys. Papakita ko sa inyo yung kamote yung sinasabi ko kanina. So samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo. Let's go. Yun guys, yung kamote. Kamote yan ng kapatid ko, hindi yan sa amin guys. Hindi sa akin yan, kundi sa kapatid ko yan guys. Boy. So welcome kayo guys sa aming mahiwagang kubo. Ito nga yung kubo namin guys. Saka ito, lupa namin to guys. At saka yon, lupa namin yan guys. So actually hindi pa masyado malinis dito guys kasi hindi pa natatabasan yung mga damo dito guys. Pero mabilis lang ito pag gagawin talaga. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung ano yung kukunin natin, kung ano yung dadalhin natin sa bahay. So stop muna tayo dito, i-update ko kayo mamaya kung ano talaga yung pakay natin dito. For trivia lang guys, isa sa palatandaan ng pagkuha ng kamuting kahoy guys is yung malalaman mo siya kung may bunga na guys or may makukuha na tayo sa ilalim kung nabibiyak na yung lupa. So like for example kanina dito guys, nabibiyak na yung lupa dito guys. Inano ko lang, ito yung guys, oh, nabiyak siya dito guys, oh, ganyan. So ibig sabihin yan guys, meron na siyang bunga sa ilalim. So ipapakita ko sa inyo kung totoo nga ba. So let's go. She, hindi nga ako nagkakamali guys. Tingnan nyo guys, oh. Meron nga siyang bunga sa ilalim. Yun lang yung palatandaan guys. Pag nabiyak na yung lupa, yung tulad nga ng sinabi noon sa story ni Noah guys, pinagtatawanan siya ng maraming tao kasi daw, bakit daw magtatayo siya ng ark? Eh, ano naman daw, yung lupa, nabibiyak. So ito guys, yung palatandaan na may bunga yung kasaba or yung kamuting kahoy.
Saka ito. Siyempre guys, gaganitin mo yan guys. Gaganitin mo yan. Oh, patingnan nyo guys. May mga laman ito ngayon mamaya guys, paghila natin ito guys. Oh, ayan guys, oh, laki. Diba? Legit. Legit na may bunga talaga siya guys. Ayan oh. So, malaki guys oh. Laki niya. So ito naman guys, oh, nakakuha naman tayo ulit. So, ang gagawin natin dito sa kasabang kinuha natin guys ay pwede natin siyang gawing luyang or yung tinatawag na linuyang. Ano nga ba yung linuyang guys? Ang linuyang guys ay yung kamuting kahoy na lalagyan mo ng niyog. Haluan mo ng niyog at linupak, kung sa Tagalog linupak, or sa ano, linuyang. Ito nga po yung paraan ng pagluluto ng kasabang kamuting kahoy guys. Lalagyan ng niyog, lalagyan ng asukal. Ayun, masarap na. Hindi pa tayo pwedeng kumuha ng kamote guys kasi hindi pa yung pwedeng kunan. Sa pag-harvest na guys, papakita ko sa inyo. Ito guys, bakit mo nga ba to pini-prepare guys? So ito nga guys ay ipapalit natin doon sa tinanggal nating puno ng kamuting kahoy. Para naman may next generation siya guys. Kumbaga, meron ba tayong ma-harvest sa susunod na mga taon or sa susunod na mga panahon. Ganito lang yan guys. Lalagay mo lang yan dyan. Yan. Yan. At saka yan. Pagkatapos niyan guys, tatabunan mo na ulit siya ng lupa. Ganyan. Ganyan lang yan guys. Yan. Mga ilang weeks niyan guys, meron na siya ulit dahon. So, kukuha pa tayo ng iba guys. Marami pa dito. So guys, ang purpose namin ng pagkuha ng ganito guys is gagawin naming linupak guys. Yung haluan namin ng niyog. Kaya kami kumuha. Kasi matigas eh.
So guys, ang laki guys. Yan guys oh. Laki guys oh. Laki. Kaso lang, putot lang siya guys. Putot. Ayan guys oh, sa isang puno lang guys oh. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nilagay ko na yung isa dun guys. So, yan oh. Dami guys. Ang dami talaga guys. Mabilis tayo makakarami nito guys. Tamang-tama guys. Tamang-tama, meron kaming niyog doon sa bahay guys. Gugudgurin na lang yun mamaya guys. Yun yung ihalo dito guys. Shee! Dami. Dami guys. Ito iba yun guys, oh, naputol. Yan yung paulit-ulit kong sinasabi sa inyo guys, na pag tumira kayo sa probinsya, hindi kayo magugutom. Kasi sobrang daming pwedeng makain dito sa probinsya. Wala kang bigas dito sa probinsya, okay lang. Pero nakagat ako. Okay lang guys, kasi meron kang makukuha na ganitong klaseng lagotbon.
Yan o. Kung masipag ka lang talaga guys, lalo na sa Manila guys. Kung masipag ka sa Manila guys, hindi ka magugutuman. Lalo na dito sa probinsya. Kung masipag ka dito, kahit wala kang pera, mabubuhay ka. Kasi nga, meron kang makukuhaan ng likas na yaman. Ito ay kasama sa likas na yaman. Ito mga ano, tanim na galing sa farm o yung tanim na galing sa lupa. Ito ay mga likas na yaman guys. Likas na yamang lupa. Iba naman yung likas na yamang tubig. Iba naman yon. Ang likas na yamang tubig, ayun yung mga isda, mga coral reefs. Yan yun guys. Mga starfish. Yan yung mga likas na yamang tubig. Ito naman guys ay mga likas na yamang lupa ito guys. At saka hindi pa yan guys. Meron pa dito guys oh. Ayan guys oh. Karugtong niya lang guys. Ang laki. Yan guys. Siyempre, hindi naman tayo parang ano lang, di ba? Siyempre, kumukuha tayo, tapos saka ibabalik natin yung pinagkuhaan natin para naman may ano pa siya. Para may makukuha pa tayo next generation sa ating pagkukuha ng kamoteng kahoy. So guys, meron nga pa tayo nakuha guys. Sobrang laki guys. Kakaibang kasaba to guys, or kamuting kahoy. Laki niya guys oh. Laki. Di ba? Malaki pa sa braso ko guys. Tapos na itong angkog guys, yung tinatawag nating angkog guys, ito rin yung ginagamit doon sa Manila. Ito yun yung ginagawa nilang laing guys. Gabi na laing guys. Ito yun guys. Yan oh. Oh, di ba? Ito guys, ito yun guys. Saka alam niyo ba guys, may mga tanim kaming ganito guys. Actually, hindi lang kami kumuha ng hindi sa amin guys ha. Hindi kami kumuha ng hindi sa amin. Ito talaga ay amin talaga to guys. Tanim talaga yung tatay ko yan.
So guys, finally, tapos na tayo sa pagkukuha ng kamuting kahoy. So kailangan na natin umuwi kasi yung kung makikita nyo, yung araw na sa likuran ko guys is palubog na siya guys. Ayan oh. Palubog na yan guys. So kailangan na namin umuwi ng kapatid ko kasi baka gagabihin kami dito. Ay, papakita ko sa inyo yung nakuha namin guys. Ito. Malapit na siya mag isang sako guys at saka meron kaming gulay dala. O yun, yung gugulayin namin pag hapunan mamaya. So guys, ito lang yung masasabi ko sa inyo. Sana supportahan niyo ako sa mga ginagawa kong video. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya Jay. Hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye.